Kamusta mga kaibigan? Sa araw na to ay pupunta kami sa Tondol, Anda, Pangasinan. Time check tayo mga kaibigan. So bali, umalis kami sa Pampanga is uh, five o'clock. So ngayon is seven oh six na. Yan. Yan. So hindi ko lang na-record yung ano natin, yung mileage. Bali simula dito, nakikita ko na yung mga ano, kabundukan na nakapaligid sa amin. Yun mga kaibigan, bali nagtanong kami kay Bossing kung saan yung papuntang ano, uh, Anda. Kasi pumasok na kami doon. Bali lumigo kami dito sa may five hundred Island. Kung kanina mga kaibigan ay nasa gilid namin yung mga bundok at uh, medyo malayo pa. Ngayon uh, nasa harapan na namin. Bali tinutumbong namin yung mga bundok. Kita-kita na dito at uh, kulay green na talaga. Yan, meron tayong nakita mga ka-rider natin dito. Bossing, saan po kayo?
Sa Pangasinan po.
Ah, Pangasinan.
Pangasinan din.
So, dito rin po kayo naka ano?
Di, bali sa San Carlos kami.
Ah, San Carlos po. Oh, kami Pampanga pa.
Ay, Pampanga, right din sir.
Yan. Oh, Melvin dyan po. Yan.
Ay.
Oh. Bossing, bigyan ko kayo sticker.
Ay, sige, sige, sige.
Yan.
Pa-shoutout na lang.
Oh, yan.
From San Carlos.
Yan. Shout out.
Shout out sa Ar- Aristi Brothers.
Okay. Bossing.
Pa-shoutout na lang from ano, from San Carlos City, Pangasinan.
Yan. Ayos, ayos. Salamat, bossing. Ride safe po, ride safe sa inyo. Karamihan ng mga pumupunta sa Pangasinan, sa beach, dito sila namimili ng ano na, ng mga isda. Dahil marami na dito. May mga tuyong isda, pati mga ano, yan, mga dinaing.
Ano yun, sir? Dahil po.
Marami na dito. Ah, lalaki ng mga ano nila, oh. Ano, ito, talaba. Tsaka ito, limango, oh. Ano, oyster. Dito na dito. <laughs> Pati yung mga ano to. Hindi naman po tiger to, tiger prawn na to.
Hindi yan, sir. Yung tiger po nandun sa zoo.
Ah, hindi pa. Oh, nando, nando sa zoo. <laughs> Yan. <laughs> Sige. Bigyan ko kayo sticker, ma'am. Yan. Sa YouTube yan. Oo. Ay, meron po. Meron.
Sir, vlogger ka, sir?
Oh, meron. Melvin John T V. Yan po, nandyan sa ano, YouTube. Yan. Shoutout ka, ma'am.
Kuliglig Market. Shout out.
Yan. <laughs> So, yun guys. Ah, uh, biyahe na kami ulit. Let's go. Ayan, mga kaibigan. So, bali dun sa kung saan tayo namigay ng mga sticker natin ay sa ano yan, Sual. Alaminos na kami, mga kaibigan. Home of Hundred Island. Uy, mga taga Pampanga dyan, oh. Meron din nepo dito, yan. Hundred Islands, Bolinao, Bani, Agno. Yan, so bari nag-cross tayo doon. Going straight lang tayo. Dito mga kaibigan. Ayan. Ano kaya yung ano dito? Ah, Alaminos City na tayo. Yan. Oh, Alaminos City na tayo mga kaibigan. Dito sa gawing kanan ko, ito yung Alaminos City Hall nila. Ayan, oh. Maraming mga riders ngayong araw kasi long weekend. So bali mga kaibigan, nasa San Jose, Bani, Pangasinan pa rin kami. Ayan. Ah, time check tayo. nine oh three A M. Siguro mga nasa ano na lang, nasa uh, fifteen to twenty kilometers. Uh, makakarating na kami dun sa aming ano, uh, destination. Sa Chep to, no? Chep. Yan. Uh, so, yan. Dito pa rin kami sa ano, Pangasinan. Stopover lang kami. Ayan mga kaibigan, meron na akong nakita ano doon. Anda, sabi. Ayun, no? Anda. Ayan. So, this way daw. Uh, kakanan dito. Ewan ko lang kung dito ngayon. Hintayin natin yung mga kasama namin.
So, ayan mga kaibigan, Anda Bridge, Pangasinan. Oh, welcome to Anda. So, ito yung ano nila. Ah, steel bridge nila, ayan. Woo! Ano, nag-enjoy sila. <laughs> Ayos. Dito, naamoy ko na yung ano, simoy ng uh, dagat. Ayan. Kasi ayan na oh. Connecting na to, dagat na to. Sa magkabila. Tapos meron silang mga parang fish pond uh, na pinaikutan nila ng lambat. So ito guys, meron lang tayong checkpoint dito. Ayan. Ah, ah, for inspection lang tayo. Si Sir Or Ordanis yung nag-ano sa atin, inspect sa atin yan. Yan.
Mabalacat, Pampanga.
Siyempre maganda para masiguro din yung safety dito sa lugar nila, di ba?
Yes sir, yung helmet po yung pinapa-implement namin sir kasi mostly dito sir is madaming vehicular accident po.
Oo. Oh, tsaka yung mga tourist, no, yan.
Kaya, ah sir.
Oh.
Sige sir, ingat po kayo. Enjoy po sa Tondol sir.
Salamat po, bossing. Oh.
Ingat po.
Bossing, salamat.
Yes sir.
Yeah.
Mga ilang kilometro ba po? thirteen kilometers mula dito hanggang sa Tondol sir.
Yeah. So, simula daw dito sa may checkpoint, thirteen kilometers pa. Ayan, makakarating na kami dun sa aming ano, uh, destination. Yan. So, tara, let's go. Parang swamp banda dito guys, oh. Yan, oh. Ayun, nagtanong kami kay nanay, yan, oh. Tinanong namin kung meron pang bilihan dito kasi dumaan na kami dun sa ano, pamilihang bayan ng ano, Anda. Yan, uh, wala na daw eh. So, check-in na muna kami nito. Nay, salamat po. So, eto na mga kaibigan. Bale, nakarating na kami dito. Pag nakikita ko na ngayon, dagat. Yan. I love Tondol. Yun, oh. Yan. So, here it is. Welcome to Tondol Beach. Oh, good for ilan po yan?
Good for five, sir.
Ah, good for five person yon. Ito daw, good for eight to ten yan. So, four thousand siya.
Bigyan na lang daw ng three five.
Yan. So, may makaka-discount kami. Kung sakaling kukunin namin to. Yan. Makapag-decide kami. Yan. So, ito guys. Medyo malayo-layo yung beach to ano, to market. Yan. Bale, nandito na kami. Oh. So, hanap kami ng, oh, yung cute ng doggy. Oh. <laughs> Hanap kami ng isda na maluluto. Yan.
Ano po tawag dyan, Nay?
Oo.
Anong tawag niyo dito?
Ang tawag namin yan, didila sa bulina. Pag, oh, pag Ilocano, kumukusay.
Didila. Ako mukusay, oh.
Hindi ko lang pero no, Tagalog.
Oh, sa amin po, ano? Susu.
Ay, ganon.
Susu. <laughs> Ano mo dyan, yan? Ito? Ah, pwede bang ihaw yan? Anong tawag nila dito?
Clam sir, Ilocano sa ano.
Ah, clams din. Ayun, oh. Bruno. Oh. Kinagat, oh. Diba? Maganda yung kulay niya.
No, no, no.
So ito mga kaibigan, ito yung mga pinamili namin. Oh. Ang dami. Oh.
Dami.
Hindi na lang yung isda doon. Doon kami magluluto. Dito kami sa may number three. Ito. Pangalawang dulo. Tapos dito kami, pwede kami pumesto daw doon. Binigay sa amin yung pwesto doon. And dito sila nagluluto. Ay, ito. Napakita ko sa inyo. Ano yung niluluto nila.
Di ba parito na rin?
Ayan. Ano yan? Chef Boy Lindo. <laughs> Ayun o. Yung fourteen spices. Ayan o.
Yan yung nakakasarap dyan yung kinakamay.
Oh. <laughs> Grabe. Mga batikan na mga ano yun, chef. Piniprepare na namin yung ano namin, kakainin. Eh, nagcha-chop na kami ng mga pangsahog. Ayan. Ayan yung mga, ito yung mga iihawan namin. Oh. Iihaw. Tapos yun. Sabaw. Sinigang yata yun. Eh?
Sinigang.
Oh. Ayan oh. Nilalagay sa ano to. Ah, sinadang ano. Ampalaya. Hmm? Pwede na yan, idol.
Oh, nangamoy.
Ito na mga idol. Yan.
Mag ngayon, magluluto tayo ng walang kamatayang talapia.
Ah, kakain na kami. Yan, oh. So ito yung ulam namin yan. Talakitok. Yan. Tsaka ito, oh.
Pwede na yan, eh, po.
Sausawan. Suka.
Good morning, good morning. Ooh, good morning, good morning, good morning.
And
Magaling nga mag-vlog itong mag-motel yan. Magmukbang lang yung motel niya.
Awa.
hmm? Ikaw naman.
Potang, wow, potang game time, no.
Hmm. Yan mga kaibigan, so we're done.
Hinuli kami.
Ang init. Woo! Papunta namin dito sa beach. Yun, dito medyo malamig na yung dagat. Malamig na yung tubig. Ah, mga kaibigan, kung inyong mapapansin, itong parte na to, ang layo na namin. Simula doon sa pinagtutuluyan namin. Yan. Pero hanggang ngayon, hanggang dito lang sa may tuhod namin yung tubig. Bali, ang layo na namin. So susubukan namin kung makakarating kami doon sa may island doon. Yan, medyo challenging na yung ano namin. <laughs> Yung nilalakaran namin kasi meron ng mga konting uh, matatalim na shells sa uh, ibaba. Yan yung kasama ko. Ha.
Doon kami nanggaling. Doon, yan, yan. Ayun o, yung kasama namin, no? Pabalik na kami. Kasi yung kasama namin isa, nakapak lang ito. Medyo matalim sa baba. Ba't kinuha ka na siyokoy dyan? Kung si Urchin yung napakan ng ano, kaibigan namin, no? Ayan, no? Sa paa. Tingnan namin paano namin matatanggal yun. Hiram kami ng chani, o kaya lagyan namin ng ano, ng suka. Ayan. Look at us, guys. Here, oh, mga kaibigan yan.
Ali kita sa lugar naman ang tao kaya makakita mo.
Oo na. Ayan, oh. Dito banda, maraming tao dito sa may bungad. Ayan. Medyo nandun kasi kami sa dulo. Duluhan, kaya walang tao doon sa ano namin. Kung saan kami nag-stay. Merong ano doon, oh. Merong inflatable na playground. Nandito yung commercial area nila, yan. Nandito yung mga bilihan, pati kung saan nag-aarkila, yan. Doon banda meron nagbebenta ng milk tea, yan. Halo-halo. Ayan, oh. Meron din special ice crumble, yan. Tagal na ako hindi nakakatikim ng gano'n, ah. Ice crumble. Ayan, oh. See? So, dito mas malilim, mga kaibigan. Ayan, oh. Hindi, diba? So, what's up mga kaibigan? Ito na, ayan.
Alright.
<laughs> Nagsashot na sila. Ayan, oh. Woo! Ayan, medyo nagre-relax na kami. Galing sa ano kanina, pasyal. Ayan. Pa, pag-i-drive mo nga dyan. Ayan.
Punta kaya bingi, tama dyan.
Yun guys, oh. Tingnan nyo yung sunset. Oh, ang ganda.
Sa akin ini.
Yan, good evening mga kaibigan. Nagbabalik. Melvin John, yan.
Tatawag lang yung danong eh. Kinaido siguro.
Anong pinaprepare mo dyan, chef?
Kilaw.
Wow, kinilaw na.
Kinisaw dala siguro.
Ano kasi yung isda na yan?
Yellow Si Mangulula eh.
Yellowfin. Ayan. Chicken Masala by Alex Chu. Ayan. <laughs> Ayun siya, oh. Super chef. Ayan. So, done na kami. Kumain. Ayan. Tapos na rin naligo. And then, then uh, we're about to sleep. Ayan. Ito yung room namin. Ayan, ah. Bali, apat kami dito. Magkakasama kami ng mga kaibigan ko. Yan. So, see you tomorrow, guys. Good night.
Good morning mga kaibigan.
Good morning, good morning.
Yan.
Good morning, good morning, good morning.
Good morning, good morning. Yan.
Yung tagaluto namin ng tilapia, wala pa.
<laughs> Wala pa yung chef namin. Kape tayo.
Nagsasangag siya ng walang bawang.
Ang walang bawang. Mga kaibigan, oh, tingnan nyo naman yung sunrise dito. Hanggang napakaganda. Isa sa magandang uh, inaabangan dito sa Tondol, Anda, Pangasinan. Yung sunrise. Grabe. Ayun na si chef, oh. Yan.
Sabi ng nasi yan.
So, ano niluto mo, <laughs> chef?
Ate bageto, sagi.
Ayos yan, ah.
O yan, alright.
Pork and beans and egg at saka ano?
Pork and bean masala, egg masala.
<laughs> Puro masala.
Kumakain niya ng kulay rin ebon.
Alay.
Masala. Ayan mga kaibigan, ah. So, kakain na.
Sabi mi lambot tambaka, labi mi.
Dala mo lang. Balang palami yun.
Ayan, tsaka ano. Let's eat mga kaibigan.
Nanding ka na kapakal yan.
Tara.
Kapit mga kaibigan.
Good morning, good morning mga kaibigan. Cocomelon.
Tadan tadan tan tan tan.
Nang black na yung cocomelon niya ngayon.
Hirap mo yung kanyan, ba tayo manaliwa?
Mm. Pakalinas ko na. Ito bago. Pork and beans. Tsaka yung kanina, ayan.
No, and means.
Ah, egg and uh, maling ba yun?
Egg masala.
Ayan. Ito, kapong pa yan. <laughs> Pati ito, sinigang. Yan guys. So hindi pwedeng hindi ko makunan to kasi na-fake yung mga kasama namin. Naplatan kami. Ngayon binalikan kami. Eh sumobra sila ng balik. Nakapunta na sila almost dun kung saan kami nanggaling. Yan. So kami ngayon naghihintay dito. Yan. Chill chill kami. Nagkape kami. <laughs> Dito kami nagcamping, oh. Yan. Eto na ho sila, oh. <laughs> Yan, oh. Sumobra sa tulong. Sumobra din sa ano, sa distansya. Yan. <laughs> Na-stress daw sila. Hindi kami nakita. <laughs> Yun mga kaibigan. So huminto kami dito sa may Tarlac. Yan. Para bumili ng uh, tupig. Yan. Dito sa may Carmen's Tupig. Yan. Ha? Miss Geraldine. Hello. Salamat to sa tupig. Yan.
Thank you po.
Oh. Kailan nag-start to?
Yung Carmen Tupig, Galing po kay mother.
Yun. So napakabait ni Miss Geraldine at uh, binigyan tayo ng sandamakmak na pitis, tupig, yan, di ba? Ayun, no? So dito ginagawa mismo, kaya mainit. Mainit na mainit pa yung tubig nila at very fresh. Yan. So yun. Ah, uh, daan kayo dito pag napunta kayo dito sa may Carmen's Tupig dito sa may Tarlac. Yan. Okay, mga kaibigan. That's it. Pauwi na kami mga kaibigan. So hanggang sa susunod na vlog. Hanggang sa muli, ang inyong kaibigan, Melvin John.